So ayan mga idol, for today's video, nandito kami ngayon mga idol sa pinakatuktok ng bundok.
Na kung saan makikita nyo ang bilog ng Batan Island.
Yan, makikita nyo mga idol ang pinakang bilog ng Batan Island. Yan, simula yun doon. Yan, papunta dyan. Yan mga idol ang pinakabilog ng Batan Island. Papunta yan doon. Tsaka yan. Ito pa mga idol, meron pa ako sa inyo ipapakita na napakataas na bangin dito sa Batan Island.
Saan nga ba?
Ngunit saan nga ba mga idol makikita ito? At ayan na nga mga idol, papunta na nga kami doon sa pinakamataas mga idol na bangin dito sa Batan Island. Ipapakita namin sa inyo ang pinakamataas ditong bangin mga idol sa Batan Island. Ito mga idol yung sinasabi ko sa inyong napakataas na bangin dito sa Batan Island. Yan mga idol, kung makikita nyo, napakataas niyan mga idol. At kapag nakapunta kayo dito mga idol, makikita nyo talaga ang napakataas mga idol na bangin dito sa Batan Island. Yan mga idol, oh, napakataas niyan mga idol. Yan, hanggang yan doon. Napakataas niyan mga idol. At nakakatakot mga idol. Ito nga, nakahawak ako dito, baka magkamali tayo.
At dito nyo makikita ang malinaw na dagat. Ito, tingnan nyo.
At sa sobrang linaw nga pala nito mga idol ay makakaisip ka talaga na parang gusto mo nang tumalon dito. At kapag gusto nyo mga idol pumunta dito, ay ito ay libre lang at sasamahan pa namin kayo. At hindi hindi mga idol masasayang ang oras mo dito kasi bukod sa napakagandang view, ang taas pa ng tanawin mga idol at ang presko mga idol ng hangin dito. At kapag ikaw ay merong iniisip at namomroblema mga idol, pwede ka dito mga idol magtambay para damhin ang hangin mga idol kasi napakasarap mga idol ng hangin dito. At pwede ka rin dito mga mga idol kumanta katulad nito. Isigaw mo sa hangin, tumilig at magsilbi. <laughs> Ay, paos. At sa susunod nga mga idol, hindi na tayo kakanta kasi napahiya na tayo mga idol sa mga viewers ko. At ito mga idol, bibit-bitin natin mga idol ang ating chinilas kasi yan mga idol, sobrang tarik niyan mga idol. Yan mga idol ang dadaanan natin mga idol, oh. Yan, sobrang tarik niyan mga idol. Yan, pag nagkamali ka dito mga idol, ay pupulutin ka mga idol sa pinakababa mga idol. Kaya sobrang mga idol, mag-ingat tayo kapag dumadaan tayo mga idol sa napakatarik mga idol. Yan mga idol, oh. Napakatarik niyan mga idol. Yan. Mag-ingat tayo kapag dumadaan tayo mga idol sa ganitong daanan. Okay? Yan mga idol, oh. Yan. Yan. Dandaan lang. Yan. Yan, sobrang tarik dito talaga mga idol. Yan mga idol, papakita ko sa inyo. Yan, oh. Ay. Yun mga idol yung sinasabi ko sa inyo, napakatarik. Kapag nagkamali kayo mga idol, pupulutin ka dyan doon. Tsaka wala ka ng ano. <laughs> Wala na. Yan mga idol. At sana nagustuhan nyo ang aming mga video mga idol. Maraming salamat po sa suporta. Thank you, thank you very much. Thank you for watching. Maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo dyan. Kung nasa trabaho man po kayo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay tayo. Hello.